Nilinaw ng mga pulis na higit siyam na bilyon lang at hindi thirteen billion ang halaga ng droga na nasabat sa Alitagtag, Batangas. Patuloy naman nilang tinutukoy ang pinanggalingan nito na posibleng mula pa raw sa ibang bansa. Nasa frontline ng balitang yan si Bryan Castillo.
Tinawag ng mga otoridad na pinakamalaking drug haul ang mga nasabat na drogang ito sa Alitagtag, Batangas itong Lunes. Mula ito sa kulay silver na van na naharang sa isang checkpoint. Sa pagtataya ng mga otoridad noon, tumitimbang ito ng dalawang tonelada at nagkakahalaga ng thirteen point three billion pesos. Pero sa isang panayam, nilinaw ngayon ng Philippine National Police na nasa one point four tons lang ito. Nagkakahalaga yan ng nine point six billion pesos. Nilinaw naman ng mga pulis na walang dagdag bawas na nangyari sa droga. Paliwanag nila, natagalan ng pag-inventaryo sa droga dahil napakarami nito. Kaya pagtataya lang ang nabanggit ng mga otoridad ng matanong ng media. Tuloy-tuloy pa rin nga daw ang inventaryo ng inspeksyonin ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga droga nitong Martes.
Pagka may mga malalaki po tayong drug bust or drug haul po talaga at uh, immediately nakakapag-conduct po tayo ng press briefing, ang talagang binibigay po talaga natin is approximation and estimation lamang po.
Pinangalanan na rin ni Colonel Fajardo ang sospek na si Alahon Michael Zarate.
Sa nakuha po natin ay nakalagay po na isa po siyang uh, Filipino citizens, but we are confirming and validating reports mm. na siya po ay uh, dating nanirahan sa Amerika at allegedly ay nag-serve nga po as uh, dati po siyang uh, U S Army.
Patuloy naman ang investigasyon ng mga pulis para matukoy ang mga kasabwat ni Zarate. Inilahad din ni Colonel Fajardo na may na-recover na yate ang mga otoridad sa Nasugbu, Batangas. Posibleng dito raw unang nanggaling ang droga bago ito isinakay sa van. Iniimbestigahan pa nila kung saang bansa ito nanggaling.
Sa ngayon, P N P and P D E A is closely coordinating po sa ating mga international counterparts dahil base po sa mga markings and packaging ito pong mga nakumpiska po nating illegal drugs, there is a uh, indication na ito po ay galing sa labas ng ating bansa.
Tukoy na raw nila kung sino ang nagmamay-ari nito pero tumanggi muna silang pangalanan nito. Nauna nang tumangging magbigay ng pahayag ang inarestong driver ng van. Hawak pa rin siya ng Batangas Police at nahaharap sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Dahil bumaba ang halaga, hindi na ito ang maituturing na pinakamalaking drug haul sa bansa. Mas mataas pa rin ang higit eleven billion pesos na nasabat sa Infanta Quezon noong twenty twenty-two. Nagbabalita mula sa Frontline, Bryan Castillo, News five.
Mga kapatid, Maoui David po. Simulan ang inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.